Brothers and sisters, the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning at panalangin ng pagpapala, biyaya ng buhay, kalakasan, at syempre yung ninanais nating kapayapaan o peace of mind. So, mahalaga yan sa buhay ng tao, kaya palagi nating hilingin sa Diyos ang peace of mind. Okay? Now, sa ating Ebanghelyo, maraming mga accusation, ang mga skriba, Saduceo, at kahit yung mga Pariseo tungkol kay Kristo. At isa lang ang nakikita ni Pilato kung bakit isinakdal si Jesus ay itong inggit. Okay? Sabi ni Pilato, ibig ba ninyong palayain ko ang hari ng mga Hudyo? Okay? At then sinabi niya ito sapagkat batid ni Pilato na inggit lamang ang nag-uudyok sa mga punong pari upang isakdal si Jesus. Kaya yung inggit talaga ay napakatindi. Minsan, dahil din sa inggit ay nakapagsalita tayo ng hindi maganda o yung mga accusation na masakit na paghuhusga sa tao. So gusto ko rin pong iparating sa inyo itong mensahe ni Santiago dahil inggit yung nakita ni Pilato sa mga punong pari kung bakit pinarusahan nila si Jesus ng kamatayan. Si Santiago ay meron ding panulat tungkol sa inggit, kaya may yung pananalita, sabi nga niya napakatindi yung lumalabas na salita kapag inggit ng nangibabaw. Sa James 3:7-8, okay, ito yung sabi ni Santiago. Sabi niya, lahat ng uri ng ibon at hayop na lumalakad at gumagapang o nakatira sa tubig ay kanyang paamuin at napaamo nga ng tao. Verse 8, ngunit wala pang nakapagpaamo sa dila. Ito ay kasamaang hindi mapigil at puno ng kamandag na nakamamatay. Okay. Totoo po yan kasi sa pamamagitan ng kung anong iniisip natin sa kapwa, ang dila naman ay nagsasalita ng masakit na pananalita. At sabi nga dito, sa verse 8, verse 6, ang dila ay parang apoy, okay, isang daigdig ng kasamaang nagpaparumi sa ating buong pagkatao. Ang dila ng tao ay maliit na bahagi lamang ng katawan, ngunit napakalaki ng mga ipinagyayabang. <laughs> Ito yung pinaka nakita ni Pilato kung bakit isinakdal nila si Jesus. Dahil una, nakita ng mga Pariseo na halos buong bansa ang term nila. Tingnan nyo, halos buong bansa ay naniniwala, sumusunod at nakikinig sa kanya. So para sa kanila, threat si Jesus in terms of religion, yung mga kautusan, yung mga minana nilang turo na may mga kaunting pagbabago na binago din ni Kristo. May mga pahayag si Jesus na applicable sa pamumuhay ng tao kahit sa pananampalataya. So, yan ang nakita ni Pilato, sinulsulan ng mga punong pari ang mga tao na si Barabas ang hilinging palayain instead of si Jesus. At si Jesus daw ipako sa krus. So, yung mga insecurity, delikado yan kasi yung dila natin ay nagpapahayag. Di ba sinisiraan nila si Kristo ng kapangyarihan daw ni Jesus ay mula sa Diablo, hindi mula sa Diyos. Nung binanggit ni Jesus itong mga patutuo tungkol sa kanya, maraming mga Pariseo at Escriba ay talagang pinabulaanan yung mga pahayag ni Jesus. So, sabi ni Santiago, wala pang nakapagpaamo sa dila dahil ano yan eh, yun ay bunga ng kanyang pag-iisip mula sa puso na kumbaga kung nalalamangan ka, parang ay hindi maganda. Kaya ang dila ay gumagalaw at siya rin ang pinakamakamandag na mapanira sa bahagi ng katawan ng isang tao. Now, kung ang dila, sabi ni Santiago, ay wala pang nakapagpaamo, ano bang dapat gawin ng tao? O hayaan ba itong magsalita lang ng kahit ano, na minsan nakapagpasira din sa tao, relasyon sa tao, o yung ang term baga natin, yung pagkatao natin, nasisira dahil lang sa pananalita. May binanggit siya sa James 3:2. Sabi ni Santiago, paano ba natin malimitahan? Kung hindi natin mapaamo yung dila natin, paano natin malimitahan yung sasabihin ng dila? Kaya tayong lahat ay nagkakamali, sabi ni Santiago, sa iba't ibang paraan. Ay tama naman. At ang sinumang hindi nagkakamali sa kanyang pananalita ay isang taong ganap na marunong magpigil sa sarili. So kahit sino, ang tao kasi ay merong dalawang ano yun eh, para bagang perception na nag-iisip siya ng maganda, meron ding time na nag-iisip siya ng hindi maganda. Kaya yung dila nakapagbitaw ng hindi maganda. Sa verse 3, ito yung halimbawa ni Santiago. James 3:3, ito ang gagawin natin para malimitahan ang kamandag ng dila. Sabi niya, kapag nilagyan ng renda ang bibig ng kabayo, ano daw mangyari? Ito'y napasunod natin at napabaling saan man natin naisin. O ano bang ibig sabihin? Laglagyan ng renda ang mukha ng tao <laughs> para wala tayo makita. Sabi nga ng isang bishop, ang mata ang pinakamakasalanan. Kung ang dila ang pinakamakamandag, ang mata din ang pinakamakasalanan. Kasi nakikita niya eh. And then, dinidikta naman sa ating puso. And then, ang puso naman ang nagsasabi o nagsasalita. Now, siguro, ang sa tao, kung ang kabayo ay dapat lagyan ng renda para mapasunod mo ito, sa tao naman, ang pananampalataya ay napakahalaga. Kung ikaw ay mananampalataya, and then busog ka ng aral ng salita ng Diyos, itong mga salita ng Panginoon, kapag marami kang alam tungkol sa kautusan ng Diyos, di ba? Kung alam mo yung mga batas sa Old Testament, and then yung sa New Testament naman, ng mga pahayag ni Kristo, so malimitahan mo ang masama at syempre mangibabaw ang kabutihan. Kahit si Santiago nagsasabi na hindi naman pwedeng meron ka lang pananampalataya. Dapat ginagawa mo yan, makita sa gawa. Now, kung busog na tayo sa pananampalataya at aral ng Diyos, yan ay makikita yan sa pagsasabuhay. Di ba? Sabi ni Pablo, dapat yung mga mananampalataya ay mahinhin magsalita, hindi mapanakit. Kasi mananampalataya siya eh. Nasa kanya yung pagiging halimbawa. So, yan. Now, kung busog tayo sa ganong mga aral o impormasyon, orientation sa buhay, then ang banal na Espiritu naman ang magpapatibay sa ating pananampalataya. Ang role ng banal na Espiritu ay lilinisin ang isip mo, ang puso mo, siyempre yung pananaw mo, yung interpretasyon natin. So kung meron ng paglilinis ang banal na Espiritu sa tao, ayun, siyempre malimitahan mo yung mga masamang pag-iisip. So palagi kanyang patubayan, yun naman ang renda ng tao, yung turuan tayo at gabayan ng mga aral sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At sabi ni Santiago sa verse 4, James 3:4, tingnan mo daw yung barko. Gayon din ang barko.
Kahit na ito'y napakalaki at itinutulak ng malakas na hangin, ay naibabaling ito saan man naisin ng piloto sa pamamagitan lamang ng napakaliit na timon. O tama naman, napakaliit na timon lang yon. Pero kayang dalhin ng isang napakaliit na timon kung ano man ang nais ng isang piloto. So, malimitahan natin ang mga pananalitang mapanakit sa panahon na ang salita ng Diyos ay namumutawi sa puso natin, sa isip natin, at sa buhay natin. At ito yung recommendation, tingnan nyo ang salita ng Diyos. It's just a word. Ang salita ng Diyos ay, sabi nga ng isang propeta, ito'y salita lamang. Take note, ang Bible is just a word. Pero kung susundin mo ang mga aral nito, ano kayang mabago sa buhay mo? Pwede kang dalhin sa pamamagitan ng salita ng Diyos ng mga katotohanan, mga impormasyon, karunungan na kakaiba. Okay? Dahil ang salita ng Diyos ay nagbibigay ito ng kapangyarihan sa tao. Ngayon, kung ang pagkaintindi mo sa salita ng Diyos is just a word, is just a command, kung hindi mo isinabuhay ito, walang kapangyarihan yan. Walang bisa. Ganon din po, kung ang lahat ng bagay ay pinaniwalaan mo, and then naniniwala ka at sinasabuhay mo, yan, magkaroon ka ng idea o mga limitasyon na instead na ipahamak mo ang tao, ay makita mo yung kahalagahan, ay hindi pwede. Kasi alam natin kapag salita ng Diyos ang nangibabaw sa buhay ng tao, nakikita natin yung kabutihan, hindi yung kasamaan, hindi yung mapanirang pananalita, kundi pagmamahal at pagpapahalaga. So siguro yun ang pinakarenda ng ating dila. Kailangan nating ay sa buhay, unawain at pahalagan ang salita ng Diyos dahil doon tayo nagkaroon ng kaisipang maka-Diyos, spiritual, kaisipang mabuti at maganda. Okay? So lahat ng tao, mga kapatid, kahit bishop, kahit pari, kahit Santo Papa ay nag-iisip din ng hindi maganda. Kasi yung pag-iisip natin, lagi kong sinasabi, ang masamang pag-iisip ay nasa tao na talaga. Nag-exist sa tao, may good and bad. Ngayon, kung mahina ang tao sa aral at salita ng Diyos, alin ang mga mangibabaw sa kanyang pag-iisip? Yung hindi maganda. So, ganun talaga. Pero kung nasa kanya yung busog na busog sa aral ng Diyos at pinapahalagahan niya ang salita ng Diyos, siyempre, mangibabaw dyan kabutihan. So, yan ang pinakarenda natin. Kaya, ang pinaka-good na sagot sa sabi ni Santiago na wala pang nakapagpaamo sa dila ng tao ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Mapaamo yan. Diba? Ang pananalita ni Kristo ay parang kapangyarihan na ang tao ay sumusunod. So, ganoon din po. Kaya nating malimitahan. Maganda yung sabi ni Santiago, kung ganap na ang isang tao ay marunong siyang magpigil sa kanyang sarili. So, bago pa niya sabihin, alam na niya na hindi maganda yon. Ayun, kung ganap ng isang tao. So, kung bakit nagawa nila ito kay Kristo, although ang kamatayan ni Jesus ay plano ng Diyos, kumbaga parang hinayaan ng Diyos na mangyari din yung panghuhusga ng mga Pariseo, Saduceo at Eskriba kay Kristo para magkaroon ng 100% may sakatuparan ng kanyang kamatayan. Pero dahil nga, kung bakit ginawa nila yon, dahil nag-uudyok sa kanila yung inggit, insecurity. Dahil si Kristo ay makapangyarihan eh, kapag nagsalita yon, tahimik ang tao. Talagang nakikinig, convinced na convince na ni Jesus ang mga tao, 100%. Kaya andun yung insecurity sa mga church leaders noon, gaya ng Pariseo, Escriba, at Saduceo. So magandang recommendation kasi hanggang ngayon, struggle pa rin ng tao itong mga pananalita, mga mapanakit na pananalita sa kapwa. Yan ang pinakasagot ni Santiago. Kailangan natin yung salita ng Diyos. Ang kahalagahan, kasi ang kakulangan ng pagsasabuhay natin sa salita ng Diyos o sa salita ni Kristo, yan ang naging dahilan kung bakit maraming mga kaisipang hindi maganda na nasagap ng tao sa pag-iisip niya. Kaya sinasabi niya kung ano man ang nangyayari ngayon, di ba? Ang tao ay mabilis manghusga kung ano ang nakikita niya, hindi pa nga niya alam yung nangyayari dahil nakikita niya, nakapagsalita siya ng hindi maganda. So kung punong-puno ka na ng aral ng Diyos, hindi mo siya husgahan agad.
Eh, hindi mo siya husgahan agad dahil siyempre tao. At siyempre ang tao ay likha ng Diyos, kapatid natin. Yun din ang nakikita ni Kristo. We are brothers and sisters. Ngayon, kung punong-puno tayo sa aral ng Diyos, hindi tayo makapaghusga ng agad-agad. So gusto natin yung katotohanan. Ano bang nangyari? Ayan. Gusto nating pakinggan yung kanyang side. Gusto nating marinig yung kanyang side. So masakit na pananalita ang lumalabas sa ating bibig dahil yun ang nakikita ng tao. Pero malimitahan yan kung ang katotohanan, kung salita ng Diyos na sa'yo, kasi ang salita ng Diyos ay naghahanap yan, nagsasaliksik ng katotohanan. So dahil sa ganong ganap na ang kanyang karunungan, ayun, hindi tayo nakapaghusga agad. Pero dahil nga may mga ibang tao na kulang sa aral, salita ng Diyos, nangibabaw sa kanila yung paghuhusga. Parang hinihila natin ang isa't isa pababa. Minsan sinisiraan natin, parang natutuwa pa tayo. <laughs> Kasi yun ang gawain ng dila. Gusto niyang manlait. Gusto niyang magsalita ng hindi maganda. Kasi nakikita natin. Pero yun nga ang sabi ni Santiago, kung ang isang tao, kung ang kanyang pananalita ay isang ganap na, marunong siyang magpigil sa kanyang sarili. So yun ang pinakarenda. Kung ang kabayo ay kailangan lagyan mo ng renda para mapasunod mo siya, and then ang napakalaking barko ay nakontrol lamang ng isang napakaliit na timon, and then ang tao naman ay kayang kontrolin din sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kung tayo busog na busog sa salita ng Diyos, mapigilan natin ang ating isip, ang ating pagsasalita, at ang ating ginagawa. So yan ang pinakamagandang recommendation sa ating gospel ngayon. Naway ang salita ng Diyos ang mangibabaw sa tao. Amen? In the name